So ayun guys, magandang araw sa inyong lahat. So tumigil ako dito, hindi ko alam kung Del Cruz pa ba to o Colacling na. So dito ako nagbukas ng camera. At ngayon, papunta tayo ng Colacling. Pasyalan natin yung Colacling. Ayun, tara. Ano, mga tindahan ng kung ano-ano. Pangalso, may tadtaran, may walis tambo. Ganda yan mga pangpasalubong papuntang Manila or kung saan pa man kayo papunta. So ayun, shoutout pala sa nag-request ng video natin papuntang Colacling, si Sir Mark Deo Sar. So ayun, kay Sir Mark Deo Sar, sir, pasyalan ko lang sir yung kaya kong ikutan kasi malaki talaga yung Colacling. Hanggang dito meron na nagtitinda. So, dito na ako liliko. Ito yung una natin destination. So yun, hindi ko nakabisado masyado tong daan dito sa Colacling at saka yung mga pasikot-sikot dito. Pero susubukan ko pa rin mag-ikot sir para shoutout po pala sa lahat ng taga Colacling Lupi. So yan, maraming salamat po pala dun sa nanonood ng vlog natin nung nakaraan sa Barangay Bangon, Bangon Lupi. Alam ko tatagos tayo dito sa Riles eh. So nandito nga pala yung luma nilang simbahan. Saan tayo dadaan? Dito na. Ang alam ko papunta na yata ito ng ano eh. Hindi lang ako nagkakamali. Papuntang Badas. Ang daming ginagawang kalsada oh. Kaya natin dito dumaan. So yun, kay Sir Mark Deo, sir, pasensya na kung hindi ko maiikutan to ng buo. So, kasi alam yung pasikot-sikot dito eh. Ayan, pero daanan ko sir yung kaya kong daanan. So, nakita ko na dito yung plaza at saka yung ano. Ah, yung pala yung papunta ng ano. Yung pala yung papunta ng Badas. So dito tayo.
Hanapin natin yung daan papuntang ano, palengke at saka ano, covered court. Malawak kasi masyado tong Colacling. Kaya hindi ko to basta-basta maiikot. Kaya dito lang tayo sa sentro mag-iikot. Ito nga, hindi ko alam kung saan yan papunta eh. Yan. So yun, tatawid tayo ng Riles. Riles again. So, asa na ba yung tagusan? Babalik na lang tayo dito mamaya. Kasi ano na yan eh, pag diniretso mo yan, labas na yan ng highway. Pero may isa pa ditong daan. Dito. So ito yata yung daan papuntang palengke. Tama. Ito nga yun. Papuntang atong palengke. Ano ba tayo mag-iikot? Ah, gate na pala yung Colacling National. So yun, may pasukan din dyan. Pero dito tayo. So yun, dito kami dati naglaro ng basketball. Yan. Nandiyan pa rin naman yung ring. Pero pagka umaga, ganyan siya. Palengke siya. Ayun, nagko-construct na pala ng bagong palengke. Yun o. Try natin ikutan dito sa kabila. Hanggang dito kasi ang palengke, pero kinoconstruct pala ng panibago. Bumabaha kasi dito pag malakas ang ulan. Oops, may motor. Mayroon truck, di tayo dyan kasya. So ayun, sigurado babalik tayo dun sa dati natin dinaanan kanina. Ayan. Ikot ulit tayo. Hanap ulit tayo ng daan. Dito naman tayo sa kabilang kalye. Tapos kanan.
Sabi ko sa inyo eh, malaki yung Colacling. Hindi to basta-basta maiikot ng isang biyahe lang. Kailangan paulit-ulit ka ditong dadaan. Sana ba? Dito. So ayun, nakita ko na yung kinoconstruct na palengke. Ayan. Tapos kakaliwa na ulit tayo. So yun, dyan tayo nag-basketball nung nakaraan. Palengke na nila yan ngayon. Pag umaga. Umaga lang naman. Pero pag gabi may liga dyan. Tapos, kakanan tayo dito. Labas na tayo ng highway. Hanapin natin kung hanggang saan yung ano. Hanggang saan yung sa Colacling. So shoutout pala dito kay ano, Madam, kay Ma'am Tess Lozano, sa kanyang mga anak, sa tatay din ni Eds, asawa ni Bosetro. Shoutout kay tatay. So ayun, lalabas tayo ng highway. Ayan na yung ano, Colacling National High School. So ayan, punta tayo dito kasi hanggang dito pa ang Colacling eh. So dyan mamaya, babalik tayo dyan pag ano, pagbalik natin. Nice. Madalas din tayong kumakain dyan sa Crispy King pag ano, pag may biyahe tayo papuntang Sipocot. Ito, ano pa to, alam ko part pa to ng Colacling eh. Tapos ikot lang tayo dyan sa unahan, balik tayo dyan sa kabila. So ayan, dito pala yung kuta ng ano, DPWH. Parang field office din nila. Tapos ang alam ko meron din dito ano eh, yung parang food park. Pero hindi ko lang alam kung operational pa yan. Pero hindi ko sigurado kung operational pa yan. Tapos dito rin yata yung fire department ng Colacling. Tapos may school dito. Yan. Nakalimutan ko kung anong eskwelahan yan. <laughs> Pero ang alam ko yata parang ano yan eh, Christian school. Hindi lang ako sigurado. Pero comment down below na lang guys kung anong school yan.
So ayan, dahan-dahan lang tayo kasi mahirap na. Alalay lang yung biyahe natin. So ito, Colacling pa to. Ayan, Colacling pa yan. Ikot lang tayo dun sa unahan. Tapos, balik tayo. Hanggang dito meron na rin nagtitinda ng ano. Oh, may overtake. Dito meron na rin nagtitinda ng mga ano, pangalso, tagtaran, lubang. Di pa rin pala nagagawa dito yung ano, nag-ibang kalsada. Sa lakas ng ano, sa lakas ng ulan. Nagiba siya. So ayun, ikot lang ako dito tapos babalik tayo. So ayan, teka, iikot lang ako tapos babalik tayo.
2,000 years later.
Sa video, andito na ulit tayo sa Colacling. So hindi na ako aakyat ng simbahan kasi nasa taas ang simbahan nito eh. Pero ano ba? <laughs> Ano bang maganda? So ayan, Colacling National High School. Siguro akyatin natin. Yan. Dito po ang simbahan ng ano, ng Colacling. Yun o. Dito tayo. So yan. Thank you tayo kay Lord. Yan po yung simbahan ng Colacling. Ang ganda na. Ayan, baba na tayo. Ayan, napakita ko lang sa inyo. Dito ako ngayon sa taas ng simbahan. So yun yung Colacling National High School. Tapos yun yung kabuuan ng ano, kabuuan ng sentro ng Colacling. Tapos yun yung simbahan. Ayan, nasa tuktok yung simbahan ng Colacling. So ayan, baba na tayo guys.
Okay. Ayun yung mga hindi ko naipakita sa inyo kanina. Yan o, yung Matampower. May pasokan din kasi naman dyan eh. Yung ganda ng ano, highway ng ano, Colacling, ang lawak. Yun, Matampower. Ayun, shoutout kay Madam Tess sa kanyang mga anak, kay Nini, kay Maring Margie, sa kay Boss John Paul. Ayun na, shoutout din pala ulit kay Sir Mark Deo Sar. Yun. <laughs> So again, maraming maraming salamat po sa lahat na nag-comment, nag-like, and nag-share ng ating mga video. So hanggang dito na lang po yung vlog natin from ano, Colacling Lupi. So ayun, see you po sa next vlog. At maraming maraming salamat po.